<laughs> Mamaya matumba pa ako nito. Ngayong umaga, umaga. Ayan, ah, anong tawag nito? Pupuntahan ko si Opa, ewan ko nasaan. Magtatanim siya ng bawang. Tutulong ako. Kararating ko lang galing trabaho kaya naka-uniform pa ako. Tapos, ngayon medyo hindi siya ganun kalamig. Pero madilim ang panahon, parang uulan ata. So, magtataniman time na naman. Magbibisi na naman yung mga farmers. Kasi ano na, magsa-summer na. So, ayan, naka-uniform pa ako guys. Ayan, oh, naka-ready na dito. Nandun yung asawa ko nagtatanim ng bawang. Tutulong ako. Saglit. Ayan. Tutulong ako. Ayan, oh. Ang itatanim ata dito, ano eh. Ah, ang tawag nito, sili. Yung red sili. Ayan. Dito yung asawa ko. Doon ako sa kabila. Aray ko, aray ko. Tatanim ng bawang dito. Hindi ko alam bakit late na siya nagtanim ng bawang. Tinatanim naman to ano. Anong tawag nito bago mag snow, bago mag winter. Yun ang pagkakaalam ko. Ayan yung mga bawang nandyan na, nakatanim na. Dito ako sa kabila. Opa. Chiga katse. Ayan. Ayan. Ayan, ito na yung bawang. Ayan yung pagtanim ganito. Ayan yung may ano. Ayan. Ayan yung merong tumutubo ng ugat. Ugat. Ayan. Dito ipapano natin. Ayan. Yung may ugat ang iaano, ang iuusok. Diyan dito sa mga butas. Ayan. Isa-isa lang. Isang butil. Ayan.
Ayan. No, muhadya mamanol ako. Ayan. Ayan yung may tumutubo na. Ayan oh. Yan yung itinatanim. Ayan. Medyo, aray. Ayan. Ito, may tumutubo na. Yan yung tinut, inaano. Ayan. Yan. Medyo ano ngayon yung panahon. Madilim. Uulan ata. Ayan. Hindi na masyadong magtatanim yung asawa ko ng mga ano, mga ibang itatanim kasi nahihirapan na siya mag ano, pagod na masyado. So, ayan. Ayan, lipat tayo. Ayan. Tutulong muna ako tapos mamaya matutulog na rin ako. Ayaw niya sanang magpatulong. Sabi niya, kung antok ka na matulog ka na lang. Sabi ko, ba't ayaw mo? Tapos, smile, smile siya. Tapos ayun, umano na rin kasi panggabi ako. Matulog na lang daw ako. So, hindi naman marami ang inano niya ata. Ayan.
Tanim, tanim, tanim. Medyo marami-rami pa. Ayan. Lagay sa butas. Ayan. Medyo malamig ang ano. Hindi kasi ako nagdoble ng jacket. Nilalamig ako. Ayan, dahil nataniman na lahat. Ayan. Ayan, yung orong nataniman na kasi lahat. Ayan. So, ayan, dinagdagan pa. Kasi meron pang pang ano, pang tanim. Ayan. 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 Mano-mano lang. So, ayan. Tapos na yung kanina, dinagdagan na lang. Ayan. Dinagdagan ng asawa ko. Ayan. Ayan, hanggang dito. Kasi meron pang pagtanim. Ayan. Meron naman kaming machine dito pang ano. Kaso hindi niya ginamit. Mano-mano lang kasi isa lang naman. So ayan, maya-maya uuwi na rin ako. Ayan, hanggang doon. Ayan, ako ang gumawa. Ayan, kasi yung asawa ko doon sa kabila. Ayan. Para hindi pa rin yung ano, yung, yung tawag nito.
Yung plastic. Pag mahangin, nililipad yan eh. So, ayan, hanggang dyan lang. So, ayan guys, uuwi na ako. Maitatanim pa yung asawa ko, kunti na lang. Ayan yung ginawa namin kanina, tapos na. So, uwi na ako. Pa. So, ayan guys, uuwi na ako. Ito yung may sobra, yung may, ano ba yun? Yung hindi maganda. Kino, tinanggal ko. So, ayan guys, uuwi na ako. Malamig ang panahon. Ayan, bye! Aray ko. <laughs> Bye! God bless! Thank you for watching. Bye! So, ayan na mga kasangkayan, natapos na yung ano, yung bawang. Ayan, tinakpan ng ano, ng lupa din. Ayan. Ayan, mula doon sa malayo. Isang row lang, isang ano, ayan. Tinakpan ng ano, ng lupa kasi ano, para hindi anuhin ng ano, kutkutin. Yung ano, so ayan, natapos din sa wakas. Ang nagtapos na nito yung asawa ko. Ayan, kasi pinauwi na niya ako. Kasi matutulog nga ako. So, yun, natapos na rin ang bawang. Ayan. Mahaba hanggang doon.